May check kami ngayon KaGencon na chiller dito sa T V five. Yan. Lapit mo dito kasi. Lagay natin sa resistance. Tapos ito yung isang fan motor KaGencon. Kasi ito rin yung isang nasunog na contactor. Check natin to kung napik. Yan KaGencon, no? Sunog na yung winding yan. Yan. Taas. Taas yan masyado. Saka yan, galaw ng galaw KaGencon, no? Yung tester natin. Kahit saan ko tusukin sa tatlo, yan, magalaw. Ang normal yan KaGencon, mga eight point seven lang or eight point five ang resistance niya. Ito, ibig sabihin to, sunog to. Sunog tong isang fan motor. So, ito siguro yung ano, yung stock up. Ngayon, yung yung isang nasunog, to, check natin din yung ano, yung fan motor niya. Yan, KaGencon, no? Dapat ganyan. Yan, normal yan. Line one, line three. Ayan, no? Yan. Dapat ganyan ang ano, rating KaGencon. Line two, line three. Saka yung tatlong terminal, dapat pare-pareho yan. So, line to ground tayo. Wala. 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 So, ibig sabihin KaGencon, itong isang sunog na sunog na ito, apektado lang siya dito. Ito, ang itong contactor na ito, ito yung talagang ano, nasunog. Ito yung stock up. Ito, sunog na sunog na isa, naapektuhan na lang ito. Kasi magkakasama yan KaGencon eh. Yung, dito kumuha ng supply yun KaGencon, no? Sa contactor ng compressor, saka dito. Yan, yung tatlo na yan. Diyan kumuha dito yung ano, mga supply ng ano, mga contactor na to. Ah, contactor ito KaGencon para sa sa fan motor. Ito naman yung contactor natin sa compressor, naka Y delta. Yan. Kailangan ma-check natin lahat ng ano, fan motor. Kasi baka akala natin isa lang yung sunog. Eh may ibang sunog pa pala na ano, kahit hindi man siya stock up, baka nasunog na rin. Ah, tulad niya KaGencon, no? Putol, oh. Oh. Putol na rin siya, oh. Hindi ito sunog, ah. Pero naputol, oh. Check na rin din natin to. Yan. Good ito. Okay din to. Na-check na namin lahat KaGencon yung fan motor. May isa lang kaming nakita na sunog. Eh dahil nga ganito yung sitwasyon ng mga contactor natin. Itong kasing mga wire nito, natitigas na. Ayan, may mga nag-uumido na rin siya, oh.
Yun, recommend na natin to. Papalitan na lahat to, KaGencon. Tester na rin natin tong ano, compressor. Ito yung ito yung compressor one, compressor two, compressor three. Pag tester nito KaGencon, line one dito sa isang conductor, tapos line two dito sa pangalawang conductor. Tapos line two dito, line three naman dito. Yan. Tapos magkakabaliktad yan KaGencon to. Line three, dito naman ang line one. Yan. Good yan. Aux dito. Good. Good. Yan. Okay, yan. Dito naman. Dahil nga ito naka Y delta, kaya ganito ang pag-tester nito. Yan. zero point four, zero point five, good yan. Tapos, line to ground tayo. Dito na. Line to ground, line to ground. Yan, wala naman. Okay lahat ng compressor. Yung contactor, okay pa naman to. Wala naman naging problema sa compressor. Ito na, apektuhan lang ng sunog sa baba. Pero sama na rin natin to papalit. Ito KaGencon, yung pinaka-board niya, hindi natin ma-check to sa tester, hindi rin natin ma-check to. And then, hindi rin natin ma-testing ngayon dahil yung mga wire doon, eh, nag, mga ano, shorted na. So, hindi rin siya gagana. Ang pinaka, ano mo na lang dito KaGencon para mag-check. Check mo na lang KaGencon kung may nangingitim dito sa board or kung may sunog. Ito KaGencon, papalitan na rin natin itong fuse. Hindi pwede ito KaGencon, no? Yan, no? Yan. Temporary, pwede naman yan temporary. Pero sama na rin natin yan papalitan. Yan. So ngayon, check na lang tayo kung may mga sunog dito. Kung may mga lumubong ano, katulad yan, mga kapasitor, yan yung kadalasan. Tapos to may mga nangingitim na mga ganyan, mga resistor. Ito mga relay, relay lang to KaGencon eh. Ito naman mga I C. Yan. Yun na lang, pag may mga lumubo, dito mga kapasitor, doon mo na lang check KaGencon. Malalaman mo na lang kasi ito pag may problema, once na napa, napa-under natin. Yan. Kung may problema naman dito KaGencon, mangingitim itong mga to eh. Tapos to lulubo. Yan. Minsan may makikita kang itim dito sa board.
Ito naman.
Eh, nakagano na, hindi na lumipad eh. Ah, nagliliblim na talaga yan. Paano yata na joke niya, lumipad? Anong ibig yan? Hindi ko alam, sir.
Ito KaGencon, no? Ito KaGencon, no? Yan. Tingnan mo KaGencon, nangingitim mo. Yan, no? So, may possible KaGencon na sira na yan. Yan. Kung gumagana man yan KaGencon, eh pasira na. Yan, itim na itim na. Yung mga yan sa gilid, oh, yan, oh. Oh. Itim na itim na yan KaGencon. Yan, dito lang sa area na to. Ito lang, oh. Ito KaGencon, yung mga transistor. Yan, yung mga kapasitor. Yung control ng compressor three, compressor two, saka compressor one. Ito yung ano, pinaka main board. Ito KaGencon hanggang dito. Ito yung mga sensor dito, nakakabit yung mga sensor natin. Yan. As dito KaGencon, yan, ito yung pinaka power supply niya. Kaya kung makikita mo KaGencon, may mga malalaking kapasitor. Yan yung mga ano na yan. Dito yung, ayan, may mga transistor. Yan, ang trabaho nito KaGencon, yan yung nagko-convert ng voltahe from A C to D C. I-distribute niya ngayon dito sa mga board na ito yung D C. Kasi pagdating sa mga board na ito KaGencon, puro na D C ang mga power dito eh. Kasi mga ano lang naman to, mga control board. O KaGencon, yung mga ano, pressure ano niya, high and low pressure switch itong mga to. Yung refrigerant nito KaGencon, four oh seven C. Ito KaGencon, yung compressor one. Itong board na ito, yun yung nakita, napansin natin kanina sa board na may nangingitim. Ito yun, compressor one. Tapos ito KaGencon, yung compressor two. Ito naman ito, compressor three. So, mayroon siyang tatlo, mayroon siyang tatlong compressor lahat. Itong chiller na ito. So, KaGencon, yung expansion valve niya. Ito, electronic expansion valve. Tapos ito yung chiller. Chiller ng compressor one. Dito KaGencon, pinapalamig yung tubig. Saka dito umiikot. Papunta doon sa building. Yan, ganon din yan. Ito yung chiller ng compressor to. Ito naman yung expansion valve ng chiller three saka yung chiller niya. Yan. So KaGencon, may dose piraso na pan motor. So na-check namin dito KaGencon, may isang stock up ito. Yan, stock up. So recommend na natin KaGencon na palitan. Yung may tatlo akong nakitang ano na eh, palitin na eh. At KaGencon, gawin na namin ito ng report para ano, makapag-recommend ng mga ano, mga problema.